Okay guys, good morning. So it's Saturday morning guys. So quick spin lang tayo guys. Namiss ko na magbike. Nakapambahay lang ako eh. Isang ikot lang tayo dito sa Mayamin. So dito na ako nag-intro.
Kasi tomorrow, magra-ride out tayo. Kasama natin yung tropa natin si Mike. So bike check muna tayo syempre. Last na ginamit ko yata itong bike January pa nitong taon. So matagal na siya na stock. Eh nilinisan ko to kahapon. Kaya check natin ngayon. Baka may mga kumakalog-kalog na ng mga gear. Or baka hindi na nagsuswitch yung mga ano niya, yung lever niya. Kaya quick spin muna tayo dito sa street namin. I mean sa area namin pala.
And we join you there.
Kaka-out ko nga lang pala sa trabaho ngayon 6 AM. Tapos diretso na agad tayo rito. Ano to guys, preparation para sa long ride namin ni Mike papunta sa Los Baños, Laguna. So namiss ko na rin talaga magbike eh. Nakikita ko nga lang tong bike na to, bike ko, sa kabilang kwarto namin. Kaya naisip ko na linisan, tapos i-test ride ngayong umaga na Sabado. So gamit nga pala natin guys, itong old na SJ cam ko. So iikot na tayo rito guys, dito sa may street na to. Tapos balik na tayo sa bahay. So far wala naman ako naririnig na mga ano, na mga kumakalog-kalog na mga gear tsaka kadena. All goods naman. Shoutout nga pala sa mga Pembo officials na naglagay na itong humps dito. Ayan oh. Ayos, di ba? So hindi na magiging mabilis yung mga sasakyan dito. Ayan oh. Oh, di ba may mga humps na. Ilang humps pala to? Apat. <laughs> Nice. Ito nga palang street na to guys, Amapola Street, Barangay Pembo. So kaya nila nilagyan to ng humps guys kasi ito yung mga shortcutan eh. Papasok ng bawat street dito. So dito lahat kumakanan yung mga sasakyan galing ng highway dun sa labasan. So kailangan nilang lagyan to ng ano, ng humps. So para yung mga sasakyan is hindi magmamadali, kontrolado nila yung takbo nila tsaka yung bilis nila. So ang plano pa nga is lagyan yung bawat street ng ganito. Pero wala pang final update eh.
Shoutout kay kuya naka mountain bike kayo, no? Papasok na yan, nagmamadali na eh. So dapat ito rin lagyan ng ano, ng mga humps, itong main na daanan na to. Para nalilimitahan din yung bilis, tsaka ano, makontrol yung pagtakbo. Okay naman, wala namang problema ako nakikita dito sa bike. So far so good naman. Kaya uwi na tayo. Daan muna pala tayo dito guys sa bilihan ng ano, na ang pandesal. Bili muna tayo ng pandesal dito guys. Ang dami palang tao, mamaya na lang. Will! Test ride muna. Daan tayo dito guys. Oh, yeah. Okay guys, nakabili na tayo ng ano, pandesal. Ride out na tayo. So hindi na ako nag-video ron kasi may baby eh. Baka maano tayo madali. Bili naman tayo rito ng pansit. Kung meron na silang tindang pansit. Ayun oh, meron na. Bili muna tayo rito. Pabiling pansit. Pa-flat. Thank you.
Ilang araw?
25 no? Thank you.
Lahat yun, lahat. Ilan naman kami dyan?
Okay guys, nakabili na tayo ng pansit. Uwi na tayo. So ayun. Again, quick spin lang to. Wala namang problema sa bike. Kaya balik na tayo sa bahay. Kuya. Okay, so nandito na tayo guys. Salamat sa pagsama. Dito muna at hanggang sa muli. Bye.